Ay, na, ay, na.
Yung payanong purol, ano?
Wala rin.
Ay, ati ah. Si paa?
Nagapla.
Yan yun?
Pag nangulag, nung nagkadukot kami kinanis kanungulag
Yan yung pinanganak nung nadyan ay, pantay, maka maputi ka no?
Nakahit nakahit ng pukya.
Ah.
Muglagod kinanis kanan. Hindi naman inula ko na nagkasakit ng kwan. Hindi mo na nangulag ka. Inay, pag alapitan to, nasa agad ang turo, no?
Ano maganda karabaw? Hindi mailap. O, yung aking nagbigay ng
Ay, ano, ay, simula sa pulang amo din.
Ay, napakailap.
Ayun na, dala.
Kinay ka.
Bata pa na nabutasan ng ilong ay.
Ganyan na rin, ganyan rin yun.
Oh.
Kung nalaman nagkapalit-palit ng tabi ko.
Ay, ko nung inahin, oh, may ipo rin niya yun.
Ay, kung lang sa sungay.
Magkabila ang ipo nito, ano?
Ha?
Magkabila.
Oo. Puputi lang dulo ng sungay. Kaya ko sa turo delikado.
Mano raw yun? Nanonood daw yung goal? Ah! Kuya, kagatin mo sa paa. Kipuha.
Napakain kaya. Wala na makain sa nyugan. Ay, tiya. Puro putik. Hindi na kuha na. Ano ko?
Hindi abot?
Kailangan na kinauyanan ninyo kinain noon hanggang hindi nyo nakuha.
Kaya nga ni.
Sayang naman yun. Ikakawa, agot eh.
Hindi abot, oh. Gusto nang uminom ay. Hindi makaabot. Yan, bait na rin karabaw na rin, ano?
Yung karawan nila hindi na.
Ilang anak na na rin?
Marami nag-anak niya. Karawan nila hindi na mamaya. Kinain, uyanan mo yung kinain, no?
Dito, ay, di ako alagayan dyan. Ay, ako tayo.
Di pa din pa.
Ay, dapat ko isang inaw. Kaya, isa.
Ilan laman nun ay?
Ang gado dire.
Hindi na, abutin ko lang yun. May mag naman.
Ilan laman nun?
May mag-anta naman, isang buhok ko lang.
Ari, bilhin Jiri.
Ha?
Yan.
Ito ay, ibayad na ito.
Iwed na yan?
Da.
Yan ko.
Dapat ipabayaran mo yung kinain.
Pero man hindi pre, wala pa isang buwan ayaw.
Yan yung ano, yung large white.
Ba.
Eh, man, di wala pa isang buwan. Ang isang buwan pa rin, sa buwan 5 pa.
Hybrid pala rin.
Ayan, hinahinga ko.
Bintog ano?
Diba?
Suglabati. Ay, sikip yan dyan.
Ha?
Pag lumaki.
Pari.
Diyan.
Tatanggalin ko na ay. Pag hindi mag-anak na.
Alin? At natatanggal yan.
Para Jeffrey, di ko dito.
Ay, malbi ko rin ito.
Ay, ilan mo doon, yung kasama mo. Kasi ano?
Ayun!
Ginagulong ron.
Eh, ako gumulong ah. Eh, aking nasukat ko lang kung maganda nga niyo yung lupang yun. Ako bumulid eh. Yan ang bulid ko dun sa lupa. Yan ang dulas. Yan tayo. Nahaan. Nakuha kami ng tausi. Alam niyo po ba yung tausi? Aray ko. Nakain baga kayo ng tausi? Napakita ko sa inyo kung ano yung tausi. Hindi niyo alam yung tausi, ano? Ah, ganda na yung na yan. Kayo po baga ay nakain ng tausi, gulay na tausi. Ari ayaw. Baka hindi niyo pa alam ang tausi. Ah, ito ah. Yan, ang haba nga niyan, oh.
Ito na.
Kuna, pitasa. Oh.
Yan, bigay sa mga kasama mo trabaho. Oo naman.
Ayan oh. Oh.
Ito'y gawa-gawa lang po na malikot ang kamay.
<laughs> Yung malikot ang kamay oh. Ayun pa ayo. Nalapag na sa lupa oh.
Ah.
Oh, yan yung tausi na inagsabi.
Naglay.
Oh. Ay, mahigit din na naman mo na rin.
Ilan naman ko. At ako ay.
Bah. Ay, ari ay matatabo. Ay, may batong malaki eh.
Hindi.
Nakain po kayo ng tausi. Ay, ay, ang laki oh. Ay, kaso ito yun ha.
Saan?
Ayan ay, oh, dalawa. Ito ay.
Hindi pa ito. Pinagkapuputi ko lang kahapon.
Ay, parang ano na?
Ay.
Oo.
Yeah, sagara pala yan.
Ayan ay, dalawang yun.
Okay. Mura pa.
Naari pa ayo.
Nakuha ko na ano ba ito?
Ari ko. Ay, ito ay, oh, yan, daming kalamitas oh. Ay, kasama pati ang kalamitas.
Sabi ako na dito rin. Dito rin naman naman lang aputi ko kinabukas, bukas, bukas.
Binigay mo si Oling yan.
Hindi ko pa nabibigyan yan.
Oh, bigyan mo. Ay, nari nalumid na sa lupa ayo.
Kung ay nalumid na yan eh. Kasya na siguro kanila ito.
Kasi naman din yan. Naari pa ayo.
Ay, naputol oh.
Biya. Ah, kaunti na. Nain pa man din ay, hindi mo kinuha. Malaki pa yun.
Ano dyan?
Ano yun?
Uy, malaki pa yan.
Oo.
Ano pa?
Ay, nay.
Piniagon mo at nataba pa. Siguro man ito sure. Ahan.
Ay, nay.
Ah, wala ka bunga. Wala ko.
Isang tali. Marami yung nakuha mo nung nakaraan.
Marami mo. Ito na yung mga 3 araw kung hindi kinuha. Eh, kakukuha ko na ito kahapon. Mama tayo.
Alin? Nari pa ayaw.
Ay, pati na yan. Wala na yan. Oh.
Tausi. Tausi ang tawag dito sa amin. Tiyan ang sarap. Duwalaan daw po rin ng malilikot na kamay. Naka!